Ulam for today! Ayan o, oh, grabe, napaka-fresh talaga. Ay! Napaka-fresh pa talaga ng isda. Ito yung mas maganda dito sa probinsya dahil fresh na fresh talaga. Buhay na buhay pa ang isda, mga kalalabs. Kitang-kita nyo naman. Ito yung pinakamasarap na balik-balikan kapag ikaw ay nasa pro- probinsya, lalong-lalo na dito sa Bantayan Island. Marami talagang fresh na isda ang mauulam natin sa araw-araw. Makabawas po tayo ng mga fat sa ating katawan dahil dito sa isdang to. Ayan o, oh, ah, grabe. Napakalaki. O, diba? So, simpleng-simple lang to na ulam pero napakasulit ng sarap.
Oo.
Ito ang masarap.
Pait kasi ng sabaw kay kuan.
Grabe. Buhay na buhay pa siya talaga, mga kalalabs. Kita mo yung mata? Ito ang pinakamasarap sa isda, ang mata. Ayun. Mm. Sa parteng ulo talaga. Yan, pakain natin. Buhay pa man. Kumain ka. Ayan. Ay! Ina! <laughs> Na, ayan, kumain ka. Oh, di ba? Kinakain pa niya. Yan. Pakainin pa natin. Yan. Kain, kain lang. Yan. Kain ka lang dyan. Pakabusog ka. Oh, di ba? Buhay pa kasi siya eh. Galing pa to talaga sa dagat. Yan. Yeah. Kinakain lang niya talaga. Yan. Pakabusog ka. Yung maliliit na isda, ipapakain natin dito sa malaking isda. Pero, kakainin din ang malaking isda. Yan oh. Anong ulam ang gustong lutuin nyo nito?
Tinola.
Tinola, preto, tapos gawing escabeche ang ating prito or inihaw. Maraming pwedeng gagawin dito sa fish na to. Yan, lilinisan na lang muna natin, ng, tanggalan natin ng kaliskis habang buhay pa ang ating isda. Para lulutuin natin pang uh, tinolang isda or magprito po tayo. Kaya naman gawin natin escabeche after natin ma prito.
Mabuot man basta kay kana. May mangita sini ni manok ay ako ni basta kay di.
Ay, buhay na buhay pa rin.
Ay, mga
Kahit kinakaliskisan na natin, ay hindi pa rin natatanggal ang kanyang
Ito, ito na lang bato, bato Asa patukon nga motabok na sa tindahan.
freshness.
Mura lang yun. Wala man sa mong buhi.
Katapos natin nakaliskisan, tignan nyo mga kalalabs, ang fats ng isda. Grabe yun. Taba ng isda.
Doon na lang ikaon na sa kiro.
Ano lang maritin, maritin, ta, say.
Ikaw.
Thank you for watching. Don't forget to follow me, Miss Naidz.